Ayan po ang kubo. Bahay kubo, kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Ayan, pasukin natin ang kubo ni Doc Lazaro.
Oh, may dayap.
Ayan, may dayap. Oh, ganun, cute ng bunga, oh. Dayap. Oh. Pang ano yan, iperes, kung tawagin sa Ilocano, peres sa bagoong. Na, pasukin natin ang kubo ni Doc Lazaro.
Ay, nawala na yung ano dito.
Ayan, dami niyang guyabano.
Oh, daming guyabano, mga saging.
Mga harvest na.
Wow.
Produkto nila to.
Grabe, oh.
Ito ang kanilang kubo.
Saging.
Ano ka na ba, hinog na dyan?
Ayan.
Kuha na kayo.
Ito ang kanilang
Grabe, no.
Oo. Tikman lang.
Dami.
Buksan na, baka pwede nang
Minsan dito kami kumakain, tanghalian.
Ayun po si Doc Lazaro, yung naka-black.
Ang dami nilang punong kahoy dito, oh. Ito yung sweet
Ito yung kanilang farm.
Rambutan. Ayun oh, may rambutan.
Ah, talaga?
Ayun, nabuhay.
May isa siya doon na
May nabuhay na rambutan daw.
Oh, may ano na.
Oo.
Ay, wala na ang mga
Mga atis, oh. Ang liit ng atis na pero ang baba pero namunga.
Ito, sira talaga to. Hindi siya Siguro may mga alanganin.
Oo nga.
Nasisira.
Hindi na.
Ayan, galing doon sa loob.
Uod na ano, no.
Ay, ito, merong
Tourist daw, hindi kalamansi.
Ha? Sinturis ba yan?
Oo, may Sinturis.
O kalamansi? Ah, sinturis daw ito.
Kaya sabi namin, pwede pala magtanim.
Sinturis, oh. Yan, oh. Ang ganda eh, buhay na buhay eh.
Kaya nga sabi namin, pwede pala
Ang lusog.
Berdeng berde. Oh, ang daming bunga. Kala ko kalamansi, ano pala yan? Sinturis daw, sinturis. Oh, ang lusog. Pasok tayo. Yeah. Up. Yeah.
Pero mas marami kang dragon fruit sa kabila. Meron pa sila dun sa kabila, mga dragon fruit naman. Ito, may dragon fruit din sila dito.
Ah, dito, dragon fruit. Oh. Ayun, papaya, ang daming bunga, oh, no? Nagkumpulan ng bunga ng papaya, guys.
Dati, may 45 days sila dito.
<clears throat> Oo, yan.
Dati. Oo, mga dragon
Ayun, nagtanim sila ng dragon fruit. Ganyan pala ang pagtatanim ng dragon fruit, ano? Ayan, guys, nagtatanim sila ng dragon fruit dito.
Dragon fruit sa kabila.
Oh. Ayan.
Video mo, ganda nun. Naanihan lang nila yun.
Mga bago pa lang to, guys.
Tinatabasan ni Victor, no?
Kailangan matibay din.
Oh, matibay naman tong mga kahoy na to eh. Matagal mabulok yan. Yung iba yata semento ang ginagamit.
Ay, Art, ano, nakatanim ka? Andito sila Nagbibideo.
Ayan.
Saan?
Ayan, palayan nila. Oh.
Ah, sundan mo kami.
Lusog ng palay. Ayan. Palay nila. Yan, mga dragon fruit ni Doc Lazaro.
Kasi pala, kaya hindi mo na
Bago pa lang nilang itinanim. Maganda at magtanim at may aanihin. Ayan oh, payat-payat ng puno ng papaya guys, pero tignan nyo ang bunga oh. Laki, no? <laughs> Cute naman eh. Ito yung dating manukan nila, no? Ayan.
Mamanukan i-rest house na lang eh.
So gagawin na lang daw nilang rest house.
Tayo ng kalsada, yung papunta doon may lupa, di ba kami?
Ayan guys, tignan nyo, may duyan.
House, no?
Oh, so So tinutulugan to ng yung nangangasiwa, nag-aalaga sa kanilang farm.
Lagyan mo lang ng ano. Yan. Ngayon, eh, sa susunod na lang siguro.
Ito naman atis guys, oh. Ang liit eh, namunga. Ayan, may bunga siya. Oh, atis. Ang cute. Tayo guys.
Puntahan natin yung sinasabi ko na nabili ni Tess. Ay, natin parang yun.
Sana ano ito, ang tawag dito?
Sana hindi uulan.
Low tide, no?
Oo. Nabili na pala ni Tess yun.
Sana low tide para makadaan tayo madali doon.
Ayan. Mauna na tayo.
Ayan yung duhat nila na tumba.
Natumba din, no?
Hindi talaga siya.
Ganito talaga.
Ganyan talaga oh.
Mababa. Namunga na ito dati. Pero
Ayan, ayan oh.
Isa.
Si mama muna.
Ayan, nagbuhat na. Nanghingi na.
Salamat!
Manghingi tayo ng guyabano.